Nanganganib ba ang mundo sa isang napakalaking asteroid? Isang dambuhalang bato mula sa kalawakan ang minsang kinatakutang tatama sa ating planeta, kaya maraming nabahala. Tinawag pa nga itong City Killer. Ngunit ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng asteroid twenty twenty-four Y R four? Dapat ba tayong magpanik? O isa lang ba itong maling alarma? Tuklasin natin ang buong katotohanan. Sa kasaysayan, may malaking papel ang mga asteroid sa paghubog ng ating mundo. Mula sa pagkalipol ng mga dinosaur hanggang sa insidente sa Tunguska noong nineteen oh eight na nagpatumba ng mahigit dalawang libo kilometro kwadrado ng kagubatan sa Siberia, totoo ang banta mula sa kalawakan. Ngunit gaano nga ba kadelikado ang asteroid na sinusubaybayan ng mga siyentipiko? Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, nadiskubre ng mga astronomo ang isang asteroid na may tinatayang sukat na apatnapu hanggang siyamnapu metro, katumbas ng isang football field. Ang asteroid na ito, na tinawag na dalawang libo at dalawampu't apat Y R four, ay nagdulot ng matinding pag-aalala dahil sa posibilidad ng pagtama nito. Ayon sa NASA at European Space Agency, E A, may tatlo punto isa porsyento at dalawa punto walo porsyento itong tsansang bumangga sa mundo, isang nakakatakot na bilang para sa isang bagay na maaaring magwasak ng isang buong lungsod. Upang mailagay ito sa tamang perspektibo, kung tatama ang isang asteroid ng ganitong laki, ang enerhiyang mailalabas nito ay maaaring limang daan beses na mas malakas kaysa sa bomba ng Hiroshima. Ang pagkawasak ay hindi masukat, isang impact lamang ay maaaring maglaho ang isang buong lungsod na mag-iwan ng matinding pagkasira. Ngunit habang patuloy na sinusubaybayan ng mga siyentipiko ang asteroid gamit ang mga makapangyarihang teleskopyo sa buong mundo, bumaba ng husto ang antas ng panganib. Napag-alaman sa mas bagong obserbasyon na lumilihis ang landas ng asteroid palayo sa mundo, kaya't bumaba na lamang sa zero punto zero zero isa porsyento ang posibilidad ng pagtama nito. Ang antas ng banta sa Torino Impact Hazard Scale, na dating umabot sa level tatlo mula sa isa zero, ay bumalik na sa zero. Sa madaling salita, hindi na ito isang banta sa atin. Maaari ba nating pigilan ang isang asteroid? Ngunit kahit may isang asteroid na patungo sa mundo, kaya na nating lumaban. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, matagumpay na binago ng NASA's DART mission ang landas ng isang asteroid sa pamamagitan ng pagbabangga ng isang spacecraft dito. Ang tagumpay na ito sa planetary defense ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na ang mga hinaharap na banta mula sa asteroid ay maaaring ilihis bago mangyari ang sakuna. Sa kabila ng pagbawas ng panganib, patuloy na babantayan ng mga astronomo ang dalawang libo at four Y R four gamit ang mga makabagong teleskopyo tulad ng James Webb Space Telescope. Sa hinaharap, mas magiging mabilis at eksakto ang ating kakayahan sa pagtuklas ng mga asteroid gamit ang mga bagong teleskopyo tulad ng Vera Rubin, P L I E, at ang NEOMIR Early Warning System ng Europa. Sa ngayon, makakahinga na tayo ng maluwag. Bagaman hindi natin lubusang makokontrol ang mga nangyayari sa kalawakan, mas pinahusay na natin ang ating kakayahang subaybayan at labanan ang mga banta mula rito. Ang kwento ng asteroid dalawang libo at dalawampu't apat Y R four ay isang patunay sa pag-unlad ng sangkatauhan sa larangan ng obserbasyon ng kalawakan at planetary defense. Ngunit isang bagay ang sigurado, kailangang manatili tayong mapagmatyag sa ating kalangitan. Ano sa tingin nyo? Dapat ba tayong mag-invest pa sa planetary defense? Posible kayang may ibang asteroid na paparating sa atin nang hindi natin nalalaman? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang balita tungkol sa misteryo ng universo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like ito at mag-subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa kalawakan. I-turn on ang notifications para hindi mo makaligtaan ang mga susunod naming update. Maging mausisa at patuloy na tumingin sa mga bituin.